Gabi sa'yo, hindi.
Oh, ayun na, ayun na. Oh, oh, oh. Maghiwalay kayo, maghiwalay kayo, hiwalay kayo konti. Para hindi magbungguhan. Maghiwalay kayo ng konti. Tusok mo yung mata ko. Ay, wala ko. Ayun na, oh, patasan ng patasan kay ano, ayun na. Yan na, ay. Sasabit doon sa kuwan, ganun konti. Sasabit doon sa akasya. Makuha, bakit? Iikot lang yan, masasabit doon sa akasya. Ayun na. Ayan, alas 4 na. Kuha sila. Ayan, kay Gabriel, mataas na, mataas na, mataas na kay Gabriel, oh.
Teka, baka lalapit sa kanya.
Oh. <laughs> Ganyan lang, ganyan lang yung kanya, yung kuwan. Kataas yung kay Gabriel, oh, ang taas, ayun, oh. Hindi na mapuputol yung kwan na yan, yung tali na yan, matibay, matibay na yan. Okay pa naman yan. Kay
Kapatid.
Ha?
Ay, na bumagsak.
Ay, bumagsak naman yung Saan napadpad? Hindi lang kanina. Oh, bumagsak. Matibay yan, ang tali na yan. Pirata yan, eh. Ano mo tinignan kung saan bumagsak?
Okay, bitawan mo pa yung tali. Tali, bitawan mo pa. Tali, baka wala.
Dahan-dahan mo pang itali.
Yan, ganyan, ganyan mo, dahan-dahan. Sige pa. Sige pa, bitawan mo pa yung tali.
Si Gabriel, ang taas din sa kanya, oh. Ang taas, oh.